Sumentro po sa usaping may kinalaman sa kalakalan at depensa ang mga sesyon at pulong na dinaluhan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa ika-apatnapu't anim na Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit dyan naman sa Malaysia. Sa talumpati po ni Pangulong Marcos sa plenaryo po sa ASEAN, muli niyang binigyang halaga ang agarang pagbuo ng Code of Conduct sa South China Sea. Tinukoy din po ng Pangulo ang geopolitical tension na isa sa mga banta sa ASEAN region at maaring mabaliwala ang anumang pagsulong na nakamit naman ng rehiyon.
By working together, strengthening our institutions, and building the resilience and capacities of our people, we can better navigate an increasingly, this increasingly uncertain future and turn challenges into opportunities for shared growth and stability. We underscore the urgent need to accelerate the adoption of a legally binding code of conduct in the South China Sea.
Tinig po ni Pangulong Bongbong Marcos, samantala nakatakda namang makibahagi ang China bilang dialogue partner sa kauna-unahang ASEAN Gulf Cooperation Council o G C C China Summit. Binuo po ito ng mga bansang Saudi Arabia, United Arab Emirates, Bahrain, Kuwait, Qatar at Oman. Inaasahang mapapalawak ng naturang dialogo ang kalakalan sa pamamagitan po ng G C C, ASEAN at ng China sa gitna ho ng ipinapataw na taripa ng Amerika sa halos lahat ng bansa. Ayon kay Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim, hindi tatapatan ang taripa ng Amerika kundi dadaanin po ito sa dialogo at diplomasya sa ikinasang uh, ASEAN-U S Summit. Sa pagtatapos po ng mga sesyon kahapon, nilagdaan ng mga ASEAN leader ang tinaguriang Kuala Lumpur Declaration na siyang magtatakda ng direksyon ng ASEAN hanggang sa twenty forty-seven.